Magandang hapon, may bago tayo mangingisda ngayon. Galing sa laot at uh, titingnan natin kung anong isda. Wow, sariwang-sariwang mga... Ano yung isda, madam? Matambaka?
Hulaan mo.
Wow, matambaka. Woo! Sarap, guys. Oh.
Dali lo, dito ka.
Ayan, so saan pa rin yan? Dito sa Balatasan, ano, oras natin eh, mag-aalas singko na, pero ayan. Swerte na naman ng mga nakahuli. Shout out sa inyo guys. Thank you. <laughs> Ayan, di-deliver na yan dyan ngayon. So dito sa Balatasan ngayon, ganitong oras yan, nag-utay-utay na tayong uh, mag-abang kasi marami darating na mga uh, isda na galing sa ating mga mangingisda. At dito kikiluhin kina Iba. So ayan. Kung magkano ang kilo, mga nasa kanto, pag retail na one hundred sixty hanggang one fifty, ganon. Depende sa laki at
Pagkamatambaka.
ganda.
Ng Maria, tato kami o Maria.
Okay, thank you guys.